Kuya, magkano po dito sa Buko Juice?
Sampo isang baso.
Aba! Noong isang araw, fifteen pesos yan ah! Ang swerte ko naman! At ang bait mo, kuya.
Aba, mabait talaga ako. Pero hindi yan ang dahilan kung bakit bumaba ang presyo.
Eh, ano po?
Supply at demand.
Ha? Ano pong supply at demand?
Ganito, marami kasi akong buko ngayon. Tapos, kaunti lang ang estudyanteng tulad mo na bibili. Kung parehas pa rin siya ng presyo kagaya nung nakaraan, aba, eh baka di ko maubos tong paninda ko.
Ah, okay.
Ganito kasi yan, iho. Kapag marami ang supply, halimbawa nitong buko, at kaunti lang ang demand ng mga taong bibili, magbababa ako ng presyo para mas maraming bumili. Pero syempre, hanggang sa presyo na may kita pa rin naman ako.
Ah, gets ko na po. Dahil dyan, mas marami pa ang kaya kong bilhin. Isa pa nga po.
Tumpak!
Ang sarap!
O ayan, dahil marami ang supply ko, nagbaba ako ng presyo. Napabili ka tuloy ng isa pa. Kung yung dati pa rin ang presyo niyan, isang baso lang ang nabili mo. Hindi rin ako makakaubos ng paninda.
Oo nga po. Eh, kailan naman po kayo nagtataas ng presyo?
Kapag baliktad ang sitwasyon, kung maraming gustong bumili at kaunti lang ang supply.
Nangyayari po ba yun?
Aba oo naman! Halimbawa, sa panahon ng tag-init, kaunti lang ang ani ng buko. Kapag panahon naman ng Pasko ay mataas ang demand sa buko kasi maraming gumagawa ng buko salad. Kapag Disyembre, kahit pareho lang ang supply namin, ay napakataas naman ang demand kaya't pwedeng magtaas ng presyo.
Eh, paano po kung sobrang taas na ng presyo?
Eh di iilan lang makakabili ng buko. Hindi lahat ng estudyante na tulad mo kaya't mahihirapan din akong ubusin itong paninda ko.
Isa nga po.
Sampo isang baso.
Manong, naririnig ko pong usapan niyo. Paano naman po bukas? Tataas o bababa ang presyo niyo?
Abay pareho pa rin. Hindi naman araw-araw ang pagpapalit ng presyo ng bilihin. Di tulad ng sa stock market.
Stock market?
Stock market?
Ay, mahabang usapan yan. Tsaka na lang. Umuwi na nga kayo. Baka hinahanap na kayo ng magulang ninyo. Teka, magkaklase ba kayo?
Hindi po.
Hi! Ako nga pala si Eko.
Ako naman si Miya.